Hindi lahat ng problema sa ating bansa ay matutugunan ng investigation in aid of legislation. At hindi rin lahat ng problema sa ating bansa matutugunan ng legislation. Huwag nating kalilimutan yung enforcement side of the law.
Ano ba talaga?
Yung ginagawa ng administrasyon ni Bongbong Marcos, binaba nila yung taripa doon sa mga imported rice.
Aha. Mhm.
thirty-five percent ginawang fifteen para daw bumaba yung presyo. Hindi naman bumaba yung presyo.
Oho.
Ang tinamaan, ang napuruhan yung ating local producers. Hindi na sila ngayon makakita ng maganda. At tuloy-tuloy pa din, dapat nilang uh, labanan yung smuggling, kausapin nila yung trader, yung mga middlemen, yung hoarders. At yung sinasabing, uh, uh, eto nga ang problema natin eh.
Mhm.
Ang kinakailangang i-address ng administrasyon ay yung food security. Hindi natin kayang awatin yung pagtaas sa mga presyo because you know, Aljo, pahaba ng pahaba ng pahaba ang listahan ng mga ini-import natin. Samantalang paiksi ng paiksi ng paiksi yung listahan ng mga produktong ine-export natin. Anong ibig sabihin yan? Soon, I hope not, God forbid, we might turn out to become a net importing country. Pag tayo naging net importing country, lalong hindi natin mapipigilan ang kagutuman dahil hindi mo na mapipigilan ang pagtaas ng presyo.
Yun, magandang punto yan dahil ah, ako napapagod na rin ako kung eh, lahat kasi na iniimbitahan sa mga ah, investigation in aid of legislation, lalo na dyan sa Quinta Committee, ah, yung mga sagot ng mga ini-invite dyan mga resource speakers sa <laughs> Attorney Vic, at hanggang ngayon eh tila wala pang solusyon, lalo na sa mga naranasang pagtaas sa presyo ng bigas, iba pa mga pangunahing pagka, pagkain, kuryente, at ah, iba pa. Sus, porbida. <laughs>
Uh, ang problema natin dyan, Aljo, what is the purpose?
Yeah. Yeah.
What is the legislative purpose or intention of the Quinta, Quinta Committee?
Yeah, yeah.
Eh hindi ba't kakapasa lang natin nung uh, pinaigting na batas doon laban sa mga smugglers? And then meron pa silang nakabinbin, twenty twenty-three I believe, twenty twenty-three, yung ex- expose ng isang mambabatas doon sa mga smugglers na naglabasan yung mga pangalan na napakalapit sa Malacanang.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Bakit hindi nila ituloy? Ngayon naggagawa sila ng investigation di umano itong Quintacom. Ano ang, ang ano ang legislative intent? Kakapasa lang nung batas na ginawang mas mahigit yung doble yung kaparusahan sa mga smugglers ng agricultural products.
Mm-hmm.
Yung economic sabotage, tinaas din yung uh, kaparusahan. Bakit hindi tutukan yung enforcement? Alam mo, Aljo, Hindi lahat ng problema sa ating bansa ay matutugunan ng investigation in aid of legislation. At hindi rin lahat ng problema sa ating bansa matutugunan ng legislation. Huwag nating kalilimutan yung enforcement side of the law.
Hmm.